Wow, sarap ulam.
Gusto mo?
Ha?
Gusto mo?
Sige lang, kain ka lang. Ba, busy ka?
Hindi naman. Ano ba yan?
May pa-challenge ako sa'yo. Mamimili ka lang.
Weh, ano ba yan?
Ayan. Basta, secret.
<laughs> Kinakabahan ako ah. <laughs>
Basta mamimili ka lang dyan sa taas tsaka sa baba. Oh. Bunot.
Eh.
Sige. Pag anong makukuha mo dyan, yan ang gagawin mo. Sige na.
Wah.
Oo. Sure ka?
Teka lang.
Siguraduhin mo.
Sige nga, dito na nga sa taas.
Sure ka?
Sure na.
Ah, sige, kunin. Basahin mo.
Eating outside.
Wow, congratulations!
Saan tayo kakain mo?
Sa labas. Yes! Let's go!
Let's go! Ano, magbibihis na ako?
Ay, wag na ganyan. Okay naman yan eh.
Ha?
Ganyan, okay na yan.
Comfy.
Ay! Pwede na yan panglabas.
Unlimited rice. Dahil doon tayo sa unlimited rice mo.
Let's go!
Tara.
1 hour later.
Ganda ng kain, no? Sarap!
Akala ko saan kakain. Dito pala.
Bakit? Nasa labas ka naman, ah.
Labas. Akala ko talaga doon sa mga fast food.
Fast food. Nagrereklamo ka pa yung nabunot mo outside, oh. Nasa outside ka na, oh. Kumain, oh. Ano ulam mo?
Ba?
Ah. Kain ng marami. Sarap?
Sarap. Fresh na fresh yung hangin. Lapit mo, ma.
Huwag ka na magreklamo eh. Dapat yung nasa baba yung binunot mo.
Ano ba yun?
Inside. Sayang. Oh, huwag ka na magreklamo basta nasa labas ka na kumain, no? Oh, sarap ulam.
Gusto mo?
Ha?
Gusto mo?
Sige lang, kain ka lang.
Akala ko doon tayo sa ano, unlimited rice.
Unlimited. Ayan, unlimited rice ka na. May kaldero dito. Gusto mo? Unlimited rice. Ano ulam mo?
Fish.
Fish. Sayang.
Akala ko mag-ano tayo yung fried chicken.
Fried chicken? Sige lang, kain ka lang. Dapat yung binunot mo yung sa baba.
Busog na ako. Ako na.